Hey! Porto ni video mga abat mula ba sa inyong timeline para magsinama pasag din na lang ng abat kay kiniwelin nga huyo gigutong kigabi na kayo Hey! Eh, Kahinom dun pa Mamusapan nga itong ginapalit sa unang bagong bayan ang alam Hey! Maaw ang pan nga gahay kayo pero lamit po kayo kung sa kape parisan Kaya nga abat gusto na uli kay siya gigutong pero di kalakaw kinagulan man eh, Pero wala kagwantang abat giuli kid siya kaya ang asawa nagchat kaya na daw siya giluto Hey! Eh, Kandang layo pa kayo nasimutan na nimo ang baho. Hey. Kaya ay sabat sa kay asawa ng gwapa hey. o niya maayo pa kayo masikaso. O Og mao ni yang giluto sisig ni itlog nga maujud niya akong pinaka -paborito? Bahala ka mela laba mudako tiyan muda ako, niya, mawala kung kamacho. Nagyu ka kaldero ani mabalik yang sutanas lamian. lamia. Hey. Okay. nga sulod na kay mo ireng hasta king sabaa. Kay iyang kukun sa mit manday sa may bangko. na apay tinanawan awan nga murug siya pay nasuko sa ako. Ayaw gid pagingana abat kay mahatagon niya kanamo. Okay. Hey. Doa to ni sila ka pero ang usa to as kwarto kinagmokmok nagmokmok. Og niya ni among pudikat kaayo nga makaminos minos among kahago. Okay. Hey. Og abat nagdali-dali na og plaster kay mga una daw ko na. kay ang sudan ug ang kanon giandam ni hey. gedugayan hey. sa pay gidugayan abat Wakadna na og ampong isa og mao ning sa mang abat na mga una ala tukob abat ug dakwa ang imong nganga ayaw palabi ja sa si imong naong abat kay basi ni imong asawa mawala iyang gana hey. og mao ning ingon ako sa inyong, kung lami inyong sudan inyong kaldero mahuban hey. kay lami man kay ang sudan unya kita gilutuan man Aw, Au, otomatik ang plato atong kugasan. itong gina, dapat mga aba. Kung siya nagloto, kita pun maghugas. Kung kita pun magloto, kita pun maghugas. <laughs> Wa pag yun na kontento, siya nagpa Hala <laughs> Hala, dilita pwede mo reklamo kay dilita ka otro. Kay basin makaulit nga pas mo. Huwag mo mga kaabat. Salamat sa pagtanaw sa mong vlog na mo-upload ra o ganahan. Eh...